Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang sumisikat ang araw ngayong Mayo, ang iyong masiglang espiritu ay lalo pang magniningning sa ilalim ng maaalaga at mapanlikhang liwanag na bumabalot sa iyo. Taglay mo ang isang kakaibang enerhiya na tila isang malakas na magneto, humihila ng atensyon at pagmamahal ng mga tao sa iyong paligid. Gayunpaman, ang tunay mong paglalakbay ngayong araw ay hindi nakikita sa mga mata ng iba, kundi sa malalim na kalaliman ng iyong sariling kalooban. Maglaan ng tahimik na sandali upang magnilay at pag-isipan ang iyong mga tunay na hangarin at pangangailangan, sapagkat sa pagkuha ng kaliwanagan, maaari mong baguhin ang direksyon ng iyong mga iniisip at kilos. Sa bawat malalim na paghinga, mararamdaman mo ang dahan-dahang pag-angat ng mga ulap ng pagdududa, na nagpapakita ng isang mas malinaw at makapangyarihang bersyon ng iyong sarili. Kapag hinahayaan mong pumasok sa iyong isipan ang mga tunay mong kagustuhan, makikita mong ang mga dating kalituhan ay napapalitan ng tiyak na layunin. Ang araw na ito ay parang isang paanyaya mula sa universo upang magpakatotoo ka sa iyong sarili, isang paanyaya na dapat mong yakapin ng buong puso. Walang mas mahalaga ngayon kundi ang pagbuo ng matibay na koneksyon sa iyong sariling pagkatao, isang koneksyon na magiging pundasyon ng lahat ng iyong darating na tagumpay. Sa manipis na tabing sa pagitan ng kasalukuyan at kinabukasan, ikaw ay inaanyayahan na sulyapan ang mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang iyong likas na talino at malalim na intuisyon ang magsisilbing gabay mo sa maraming daan na iyong tatahakin. Huwag kang mag-atubiling yakapin ang mga pagkakataon na kumakatok sa iyong pintuan, sapagkat sa bawat pagsubok na iyong susubukan, may dalang bagong pag-asa, kaalaman, at paglago. Sa bawat paglalakbay, tandaan na ang totoong kayamanan ay hindi laging nasusukat sa mga material na bagay kundi sa mga karanasang humuhubog sa iyong puso at kaluluwa. Ang pagsalig sa sariling karunungan ay isa sa pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ngayon. May mga pagkakataon na tila ang daan ay puno ng usok at hindi mo makita ang dulo nito, ngunit kung makikinig ka sa bulong ng iyong puso, makikita mong ikaw mismo ang ilaw sa iyong sariling landas. Hindi mo kailangan ng kumpirmasyon mula sa iba, sapat na ang tiwala mo sa sarili mong kakayahan. Sa bawat desisyon na iyong gagawin ngayon, hayaan mong gabayan ka ng tapang, pag-asa, at pagmamahal sa sarili. Habang ang enerhiya ng mundo ay bumabalot sa iyo, mapapansin mong ang mga simpleng bagay sa iyong buhay ay nagiging mas makabuluhan.
Ang pagluluto ng isang masarap na pagkain sa loob ng iyong tahanan ay hindi lamang simpleng aktibidad kundi isang ritual ng pagmamahal at pasasalamat. Habang hinihiwa mo ang mga sangkap, habang inaamoy mo ang naglalanghap na bango mula sa kumukulong kaldero, napapagtanto mong ang mga ganitong sandali ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas at katiwasayan. Ang bawat kutsara ng pagkain ay parang paalala ng kasaganaan at pagmamahal na laging naroroon para sa iyo, basta't bukas ang iyong puso upang ito'y tanggapin. Ang mga sandaling ito ng pagiging isa sa tahanan, ng pagmumuni-muni habang ginagawa ang mga simpleng bagay, ay siyang magpapalalim ng iyong pag-unawa sa sarili. Ang mundong puno ng pagmamadali at ingay ay madalas nakalilimot sa kahalagahan ng katahimikan, ngunit ikaw, Gemini, ay binibigyan ng pagkakataon ngayon upang yakapin ang katahimikan bilang isang sagradong guro. Sa bawat tahimik na minuto, makakahanap ka ng kapayapaan na higit pa sa anumang magarbo o magulo. Hayaan mong ang araw na ito ay maging isang malawak na kanvas para sa iyong mga pangarap at hangarin. Isipin mo na bawat kilos, bawat salita, bawat desisyon na iyong ginagawa ay isang kulay na inilalapat mo sa kanvas na iyon. Gamitin mo ang enerhiya ng sansinukob upang hubugin ang iyong mga iniisip at layunin, upang maging malinaw ang larawan ng kinabukasan na nais mong likhain. Hindi mo kailangang magmadali, ang bawat hakbang na matalino at may pagmumuni-muni ay isang hakbang patungo sa iyong tunay na tagumpay. Ang iyong masigla at kaakit-akit na personalidad ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring makakuha ng maraming kaibigan at taga-suporta, ngunit tandaan na ngayong araw, ang pinakamahalagang tinig na dapat mong pakinggan ay ang iyong sariling tinig. Sa ingay ng mundo, madali tayong madala sa mga inaasahan ng iba, ngunit ikaw, Gemini, ay tinatawagan upang bumalik sa iyong sentro at muling tukuyin ang iyong tunay na sarili. Sa paggawa nito, makakamit mo ang isang lalim ng kaligayahan at katuparan na hindi mo pa nararanasan noon. Ngayong Mayo dalawa, dalhin mo sa iyong isipan ang mga sumusunod na maswerteng elemento upang higit pang mapalakas ang iyong araw. Ang maswerteng kulay mo ay dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng pag-asa, liwanag, at bagong simula. Ang mga maswerteng numero mo naman ay tatlo, pito, at labing isa, mga numerong nagdadala ng inspirasyon, espiritual na kaliwanagan, at tiwala sa sarili. Para naman sa iyong maswerteng gawain, ang paglalaan ng oras para sa isang personal na proyekto o malikhaing aktibidad ay makapagbibigay sa iyo ng hindi lamang kasiyahan, kundi malinaw na direksyon sa iyong mga susunod na hakbang. Bilang panghuling payo, tandaan mong hindi mo kailangang laging makita ang buong daan upang magsimula ng paglalakbay. Minsan, sapat na ang paniniwala na sa bawat hakbang, may liwanag na lilitaw upang gabayan ka. Yakapin mo ang sarili mong lakas, pakinggan mo ang bulong ng iyong kaluluwa, at ipagdiwang mo ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, sapagkat lahat ng ito ay bahagi ng paglalakbay patungo sa isang mas makabuluhang buhay. Sa pagsasara ng araw na ito, Gemini, bigyan mo ng panahon ang iyong sarili upang pahalagahan ang lahat ng iyong naramdaman, natutunan, at napagdaanan.
Huwag mong minamadali ang mga sagot, sa halip, tamasahin mo ang proseso ng pagtuklas sa sarili. Ang bawat araw ay isang bagong pahina, at ngayong araw, ikaw ang may hawak ng panulat. Magsulat ka ng kwento na puno ng tapang, pagmamahal, at tunay na pag-unlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.